Lubog pa rin sa baha ang ilang bahagi ng Cagayan matapos ang pananalasa ng bagyong Ulysses. Heto na nga raw, mga paps, ang pinakamalupit na pagbahang naranasan nila mula pa noong 1975. Eh bakit nga ba nagkakaganyan? Narito ang report.
Cagayan River is lost. It's an ocean. No, from, makita niyo naman po, no, from Cordillera hanggang doon sa Sierra Madre. Tubig po lahat yan.
Delubyo raw na maituturing ang nangyaring pagbaha sa Cagayan dahil sa pananalasa ng bagyong Ulysses. Halos mabura na sa mapa ang probinsya. Ito raw ang pinakamalalang baha na naranasan ng mga taga-Cagayan sa higit 4 na dekada. Ano nga bang nangyari at sumobra ang pagbaha? Sabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque, lumabas sa pag-aaral ng isang eksperto sa University of the Philippines na compounded ang dahilan ng pagbaha.
Kasama na po dyan yung narrowing ng Cagayan River na diniscuss kanina, kasama na dyan yung deforestation, kasama na po dyan yung population na rin, no, sa tabi po ng river. No.
Sinisisi naman ng mga residente ang pagpapakawala ng tubig ng Magat Dam na nagpaapaw sa Cagayan River. Pero paliwanag ni Environment Secretary Roy Cimatu, hindi lang tubig mula sa dam ang nagpabaha sa Cagayan.
The total volume of water na bumagsak came from 18 rivers and from the provinces of Quirino, Nueva Vizcaya, Isabela, Cagayan, plus Mountain Province.
Dumagdag na lang daw riyan ang tubig mula sa Magat at tubig ulan na diretsong bumagsak sa Cagayan River. Inaalam pa kung nagkaroon ng kapabayaan ang administrator ng Magat Dam sa pagpapakawala ng tubig. Pero ayon kay Pangulong Rodrigo Duterte, mas malaking delubyo ang iindahin natin kung hindi nagpakawala ng tubig ang dam.
Every dam in this world, pagkapuno na yung tubig, re-release talaga yan. Otherwise, magkalat yan pag nasira, you have, as I said, a catastrophe in your hands.
Kung meron daw dapat sisihin sa pagbaha, yan ay ang malawakang pagpuputol ng puno. Kaya para hindi na maulit ang nangyari,
Tuloy-tuloy pa rin po ang ating National Greening Program, pagtatanim po sa kagubatan para at least ma-cushion po yung epekto ng climate change.
Paplanuhin na rin daw ang dredging sa makipot na bahagi ng Cagayan River na nagiging choke point ng tubig. Isinusulong din ni Interior Secretary Eduardo Año na konsultahin ang National Disaster Risk Reduction and Management Council sa pagpapakawala ng tubig sa dam kapag may kalamidad. Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.